Nyo, te?
Tatlong order.
Siomai rice po? Ano po?
Pahiwalay ka ng sauce.
Pero ikaw na sa rice.
Kakain ka din ba? Kain na sila ako.
Libre ko siya at na pala pag Baka paluto ko kay mama yung spaghetti. Ay, baka paluto.
Be, libre mo na ako. Libre na ako akin pa rin ng refill sa dito. Magkano sa shawarma, be?
Baka lang, trenta.
Dito ten lang. Magkano siomai rice ako? Ano na po, apat na siomai rice. Akin na yan.
Picture natin para ano.
Apat po yung nasa five hundred.
Eh, hawakan mo nga.
Go na, libre ko na kayo.
Delivery ko yung sa five hundred. Wala pang ng apat para kasi tayo.
Angela, libre mo naman ako.
Ala, Gigi ka tayo sa
Libre mo naman kami. Angela. Angela.
Nagpapalibre po siya.
Iniwanan mo daw kasi siya sa ano eh. Sabi mo maliligo ka lang.
Gigi ka, dinagdagan mo naman.
Dagdagan mo na lang.
Kayo magbibideo, huwag mo na akong sasama. <laughs> Baka bigla mag-viral lang. <laughs>
Picture muna natin. Dito na tayo kay ate.
Dilim.
Ano ba? Naggutom nga ako. Walang bili ka na lang, te.
Pakita mo pa yung naghihintay.
Picture muna natin.
Waiting. Kaya nga ang dilim eh. Hindi nakita nga eh.
Di ba twenty-five?
Eh, meron kayo.
Di ba?
Sige, picture natin.
Opo, oh. Sabi.
Ay. Ano? Ano ito kayo?
Uy, ano eh?
Apat.
Hawakan mo nga muna. Kakain lang ako.
Ay, sixty muna.
Nag-epic eat, Zeb.
Ada nga, sa sa
Ay,
Sama mo ako.
di kita friend, tsaka di pa kita nako-confirm, mamaya ka pa.
Siomai rice din sa'yo. Kain din dito.
Pagkalabo naman ng camera.
Ay, take out ko.
Take out. Maanghang.
Kul- Kulay puti na.
sixty ka naman, sixty.
Dito.
Lang na ako pa.
sixty ita?
Ah. Maanghang yun sa'yo? Okay. Maanghang yung sauce mo?
Tama na mga gay!
Ano po pangalan ng page ng siomai niyo po para ano?
Yung mga followers.
Mister Click po.
Wala kayong followers.
Sa YouTube.
Bakla ta, patara.
Mister Click.
Mo daw siya para.
Mister Click.
Malinaw pa to.
Padaan ko.
Take out.
Magkano yan, kuya?
Hindi.
Kuya, isang ano, take out
Hindi, hawakan mo.
Oh. Mas malinaw pa to isa.
na sixty tapos dine in na twenty-five.
Akin na isa. Ang nakain ko na lang yung video niyo.
Maanghang ang sauce.
Ba't balot ka niya?
<laughs>
Maanghang ang sixty?
Oo. May pasok?
Anghang.
Pwede sa pasok lang.
Pero.
Siomai rice.
Yes! Kumakain ka?
Adobo po ulam sa bike, pero mas pinili ko po yung siomai nyo kasi
Award! Sabi na kasi sinigang ko.
Sobrang sarap po eh.
Hindi, kakainasal lang kasi namin.
Wala kayong pang inasal.
Ang kaka-Jollibee lang namin, te.
Wala rin kayong pang Jollibee.
Upahan lang bahay niyo.
Ano bukayo pe?
Ala, parang sinasabing, para sinasabi ninyo na umupala kayo, wala lang kayong karapatan mag-Jollibee.
Bukayo! Kaya nga eh. Ay, pero!
Bukayo pe.
Ayaw ko. Sorry. Hailey, kumain ka. Huwag kang tumawa.
Bukayo ka doon.
Dahil naka-video kayo sa vlog nila, oh. Kakaano ko lang. Tumatawa si Hailey, kumain ka.
Ano kaya rice na?
Meron naman tig twenty-five eh.
May cash ako.
Ay, kasi may boss ko. Para kapag, ang tawag doon.
Uy, ba't tayo niyo maglagay lamesa?
Di ba? Paepal ka, hepa ka, hepatitis ka talaga eh, no? May sakit ka, gago ka.
Naka-vlog sila.
Dami na kasi.
Hawakan mo nga, ate.
Ay, sige, kasi nahuli tayo yung bagay. Nahuli, pinagupitan daw sabi ng padugo.
Wala. Daot te.
May nagkwento. Kumakain kami, oh.
Yan, kuha nga ako tubig sa lugawan.
Basta kain. Bakit ako nandun eh?
Palayas tayo.
Ano ba niya? Ang baho naman ng buhok mo, Ning.
Tubig lang naman yung kuya.
Ayan. Gawin mo na lang ay.
Ha?
O, ano, di ba mabaho?
Balot pa naman eh.
Tangina mo, wala ka pa nga hindi gaganyan-ganyan ka sa akin.
Five nga po na palamig.
Maraming salamat. Hindi ako nagbibiro.
Five.
Alam mo na mga amoy mo yung buhok niya kung mabaho.
Isa lang.
Sampu na pala para sure.
Ito po na.
Namimili na si Yaya.
Kaya sa inyo? Kaya sa inyo? Yan. Wala pa?
Malasang lahat.
Apat na twenty? Ipon, apat na manghang? Ay, hiwa-hiwalay yung apat na twenty.
Manager namin yan. Manager
Ito po. Plastic lahat na. Yung sauce hiwa-hiwalay din. Manghang lahat.
Siomai rice? Siomai rice daw kay kuya. Ay, siomai lang daw pala. Sa baso po? Pa balot. Sa plate lang. Sa plate lang daw, siomai.
Magkano kanin? Dos.
Mabubulo na lang kayo. Ay, no, kay Bamba, madami.
Pabili nga po.
Picture ko na lang kayo ulit. Isa lang ba?
Anim na so, ay, dalawang rice, isang ay,
Ako na, ako na.